Good morning, good morning mga viewers and followers. Ayan. seven o'clock ng umaga dito sa New Zealand. So nagpapalakad kami ng heifer, yung uh, heifer na tinutulak namin sa daan nung nakaraan. Ayan. Ayan sila, mga natitsil na yan. Yung mga replacement namin. So pinapasok namin sa feedpad para makakain. Ayan sila. Long walk sila ngayon kasi sobrang putik. Naghahanap kami ng uh, paddock na matigas. So walang matigas na paddock kundi malayo, kaya long distance walk sila. So nakatayo ako dito, inoobserbahan sila, baka mamaya may nag-abort pala na heifer. Kaya sa tuwing papasok sila sa feedpad, kailangan na-check sila. Isang kasi sa sobrang dami, hindi mo mapapansin may nag-abort na pala. So hindi siya magagatasan. Mahirap pasukin sa paddock o sa feedpad, sa concrete, magtatakbuhan kasi mga first timer. Ayan sila, madami sila, nasa almost three hundred yan na replacement, mga anak ngayong uh, spring. Malapit na. Nasa mga four weeks na lang. Getting closer. Ayan sila. Malayo lakad ng mga yan. Nilabas ko na kanina. Mga fifteen minutes ago. So bababad sila sa feedpad ng mga dalawa hanggang tatlong oras. Nandyan sila mag-i-stay. So ilalabas ang mga yan, mga eleven, mga ganon, eleven uh, A M mamaya before lunch. Dami ang mga yan, no? Lalaki. Wala silang fresh grass. Ang kinakain lang nila silage. Grass silage, mix ng uh, waste fruits, vegetable, at saka mais na silage. Ayan. So alas siyete, pumasok sila ng um, about seven thirty siguro. Nasa three hundred yan, almost. Milking, matatapos na rin ang milking. Ginagat, magalapit na agad. Pinisilin yung mga yan, no? Yun nandun. Second herd, ayun. Uh, nasa almost hundred ang second herd namin. Na ida-dry off pa ng uh, mga anak ngayong spring din. Mga late calver. Ayan.
Sila. So, kailangan na-check sila. Pag magaan suso, maliit ang tiyan, ibig sabihin nag-abort. Kailangan siya ma-check. Alright. I'll see you guys around.